Hi guys, so magandang umaga po. So i-vlog ko lang yung bahay ko. So nasunugan po kasi kami noong March twenty twenty-two. So isang taon, isang taon na nakalipas. So ayun po.
Nasa,
Po nasunog. Ayan, merienda muna kayo kuya. Ayan, very good. Okay. Ayan po. Uh, medyo
Parang manipis na lang ang skin po tayo ni Tatapal. Hindi mo na dadalawang ano, isang hago lang.
ayan. Medyo magulo po yung bahay. Hindi pa maayos.
Madali namin bukas yan. Dahil ito yung manipis na ito eh. Ito yung kapagkakapal dahil tinapon yung biga eh.
Ayan po. Ayan.
Sinama ko talaga yan sa ulo.
Hindi pa po tapos. Ayun, medyo magulo po.
Baka mahulog ka dyan.
Ayan po. Bakit umakyat ka? Umakyat ka rin? Ayan po. Tika na, Tin. Baba na tayo, Tin.
Kung tatapusin ko.
Ito po yung kapitbahay ko.
Lilinisin ko.
Ayan.
Ha? Bukas mo yung kukuha.
Ayan, nasunugan po yan.
Ipatong mo na itong semento. Ay, ano ba? Ay, ay, yung pala. Yung bukas, titigasin eh.
Ayan.
Hindi ko na tirahin ito. Dahil ng mga ilang bukas na lang. Mas makapal ng konti ko. Ay, na, mas makapal ng konti ko. Kasi dyan. Pero meron, meron may ano eh, meron ano,
Lahat po, uh, eighteen, ah, forty na bahay po ang nasunog po dito. Noong March twenty twenty-three. Ayan po.
So buti may natira pa, so niretouch na lang po ito. At uh, dahil sa mga tulong at sa mga ayuda ng mga kaibigan ko, ang support na yun, medyo, medyo naka, nakabuo po kami at nakabili ng konting hollow block at dinugsungan na lang din namin. Kasi yun, uh, itong second floor ay kahoy po ito, kaya siniminto na namin just in case ulit magkasunog, huwag naman sana. So at least may natitira pa. Kaysa kahoy, eh, talagang walang-wala, ubos talaga kami. Wala po natira mga kaluds. Kaya back to zero kami at na kami mag-asawa ay nakapag-ipon at uh, nakahiram sa mga mga kasamahan. Yan. So dahil sa tulong niyo, maraming salamat po sa mga konting ayuda na pinadala sa akin, na binigay, at maraming salamat po. Pati sa mga ayuda ng mga gobyerno, at paano nakatanggap kami, maraming salamat po. Bakit ka malungkot? Ha? Yan po. Siya na lang po nag-iisa, so yung isa po namatay dahil sa sunog. Hmm, bakit ka malungkot? Kuya, three forty. three forty pa lang, kuya. Tapusin mo na lang yan. three forty. Alas tres.
Alas singko lang naman.
Di, kaya nga tapusin mo. Tapusin mo na lang yan. Kasi si Crispin, medyo nauhaw na yata.
Mamaya pa ako susundo.
Ah, mamaya pa.
Pwede ka pa ako. Load mo nga ako.
Medyo magulo po. <clears throat> Yan po, dahil sa mga ayuda ng mga kasama ko. Ayan po, lahat po ito nasunog. Yun, no, hanggang dulo. O, sa gitna lang po. Ayan. Sunog po lahat to. Ayan po, ayun na katunayan na sunog po. Ah, kaya banderitas dahil dahil ah, piyesta po ngayong twenty-one. Ayan po. Ayan po, nasunog. Lahat po yan nasunog. Tapos itong mga sunog, puro kahoy na po. Kaya pinasiminto na lang po lahat dahil sa tulong ng gobyerno.
Ito walang wala talaga to dahil walang wala, ubos to, kahoy po ito. So ngayon, so dahil kay isa nakapagtayo dahil uh, dahil sa mga kamag-anak na hiraman, ayun, nakapagtayo uli.
Duman man kami kaso lang pamasahe kaya.
Ayan po. Oh. Yung kahoy na sa itaas, ito lang wala talaga, sunog lahat yan.
Ay, pwede man kaso magkita na kami sa Pasay.
Pati ito, isang iskinita, sunog din lahat yan. So ito na po natitira sa akin yung second floor. Yung second floor, yeah.
Right, ada harong yun. Magtaxi lang siya maa.
Paano dala mo duman? Kung yan. Pero kakayan tang
So yun lang po uh, ngayon, uh, yan, hindi pa maayos.
Iyo, taxi lang. Para ihatod pa siya kung saan kang terminal ibaba.
So magandang
Iyo, sa Pasay man kasi medyo madali-dali man ang biyahe pati digdi sa Muya.
happy Sunday po sa inyo lahat dyan, uh, mga kalods. So, God bless po.
Maduman kami.
Uh, more watching and please
Kaya kung ba kung ano pa
Iyo, kay sabi ni
subscribe our
tracking video,
Buboy, "Mama, di mo na ikaw
video and more update. Thank you. God bless po.
i i i ano sa bus na ano, ano yung susunod yan sa.
maglaba, Mama. Wala ka nang pahinga. Hayaan mo na labahan dyan."